Humihiling po kami na pagpalain mo po ang dental clinic na ito at dumami pa po ang mga masiraan ng ngipin. Pagpalain mo po ang ah, marriage counseling na business na ito at ah, dumami pa po ang nangangailangan ng payo, ang mga may asawang may problem, may problema. I-bless niyo po ang ah, business na ito na vending machine ng mga soft drinks at ah, sana po dumami pa po ang mga iinom ng ma- ay, daming sugar, tataas yung sugar. Pagpalain niyo po ang ah, pharmacy na ito. Marami pa pong bumili ng gamot dito, lalo na yung mga maraming binili doon sa vending machine para hindi tumaas ang sugar nila po. Pagpalain niyo po ang ah, tindahan ng baril na ito. Nawa po eh, ang mga armas pong ito ay magamit sa pagtatanggol, hindi sa mga kriminalidad at, ah, at maging maayos po ang lahat ng papeles at wala pong anuman ditong magamit sa kasamaan. I-bless niyo po ang pawn shop na ito. Nawa po ay marami pa pong magsanla dito. Eh, sana po ay maraming <laughs> kapusin. Eh, para magsanla. Eh. Basta i-bless niyo po at uh, nawa po eh maging mataas po ang appraisal po nila, hindi kagaya ng ibang pawn shop na ginigipit yung mga nagsasanla. Humihiling po kami na pagpalain mo po ang puneraryang ito at ibuhos mo po sa kanila ang ah, mga customer, customer. Eh, eh, yung tamang timing lang po, tamang timing lang.